Magandang umaga po. Ngayon, Setyembre 12, 2025. Gumising ako 6 ng umaga. Kumain ako ng wala. Uminom tubig ng umaga. Pupunta ako sa Fall Sports Assembly ngayon para sa naglaro volleyball ako. At pupunta ako sa volleyball practice ngayon. At kumain ako ng McDonald's para sa team bonding <laughs> at tournament kahapon para sa volleyball. Naglaro tatlo, one, isa, lost, <laughs> dalawa, at dating rin pupunta sa bahay. Yan lang, paalam.